Hello, what's up mga karaketero? Rumakit nga pala kami dito sa may Imus, Cavite. At pagtapos naman dito sa may Cavite ay bumiyahe naman kami papuntang Angeles, Pampanga para rumakit ulit. At bago nga mangyari yan, ay ito muna ang mga kaganapan. Dito ko na nga inumpisahan yung video sa pagro-roving namin. Madaling araw pa lang kasi ayan, dito na kami. Tapos hindi pa ako nakapag-video kasi tulog kami sa biyahe. Bale, ito nga pala ang gagawin namin dito. Mag-welcome kami ng mga kids na pumapasok. Mga naka-superhero nga sila na costume. Di ko nga pala nasabi sa inyo ay eskwelahan pala tong event namin ngayon. At pagtapos namin mag-welcome sa labas ay pumasok na rin kami dito kasi mag-uumpisa na yung event. Tapos dito nga ay isa-isa nang pinaakyat yung mga naka-costume na bata. At sumunod naman ay mga nagda-drum beater at may mga sumasayaw. Tapos isa-isa na rin nilang pinapasok yung mga bata. Mag-uumpisa na kasi yung event nila. Tapos itong kasama ko mukhang antok pa. Tapos nag-start na rin yung mga performance. At pagtapos daw ng mga sumasayaw na yan ay kami na ang susunod kaya nag-warm up na kami. At ito na nga ay sumalang na rin kami. At pagkatapos nga yan ay kinat ko na yung video dito sa nagliligpit na kami. Biyahe pa nga kasi kami dyan papuntang Angeles, Pampanga. At eto na nga, nakabiyahe na kami pa Angeles, Pampanga. Traffic pa nga kami nga dito sa may NLEX. Kaya naman kinat ko na yung video hanggang dito sa pupuntahan namin.
Sir, mga performer po kay Ma'am Lobel. Mga performer po kay Ma'am Lobel. Salamat po.
At nang nakarating na nga kami dito ay nag-ikot-ikot nga muna pala ako dito kasi nga ngayon yung last day namin dito sa Angeles, Pampanga. Kaya naman sinusulit ko na talaga. Pangatlong araw na kasi ako nagsho-show dito. Yung mga nakaraang araw kasi ay hindi ko nagawa to kaya ngayon ginagawa ko na. Kasi nga last day na namin ngayon. At pagkatapos nga niyan ay kinat ko na yung video dito sa nakabihis na kami. Nag-aantay na nga lang kaming tawagan dyan para lumabas at mag-roving. Tapos ito nga, nag-umpisa na ang aming raket. Bali mga naka-costume parade nga pala ang gagawin namin dyan. Tapos kami mga circus performer ang nasa likod. Susundan lang daw namin yung mga naka-costume. Tatlo nga lang pala kami rumakit dito. Dalawang stilt at isang unicycle. At dahil nakwento ko na sa inyo ang mga raket namin ngayon, ay hanggang dito na lang po ang aking pagbablog. At maraming maraming salamat nga po pala sa umabot hanggang dito sa video na ito. At kung nagustuhan mo naman ang aking video, ay baka pwede mo akong isubscribe para updated ka sa mga bagong raket namin. At magkita-kita na lang po tayo sa susunod na raket ko.